Yan yun. Hello, yung kubo na yan, yan tayo.
Oo nga, ayan na nga. Ito na kami sa Daluyang Bahaghari. Oh! <laughs> Ang dami! Order muna tayo ng pansit. <laughs> Ayun, Abi. Order tayo. <laughs>
Yan, okay.
Thank you.
Salamat. Oh, ito eh, dito tayo tinuturo eh.
Ayan, meron tayong ano. Merong ecological fee. Hello po.
Magandang hapon, sir, ma'am.
Oo.
Magandang hapon.
May entrance fee.
Eh, lahat na kami?
50 pesos lang po. Per car lang po yan, ma'am.
Ah, per car.
Okay.
Okay, sige po.
So,
Ang tao po, wala pong bayad. Libre po lahat.
Okay, okay. Malapit na ba rito kuya yung ano? Daluyang Bahaghari. Malapit sa Kamkawayan.
Opo, Santo Niño po.
Ah, sige.
Malapit na. 12 minutes siguro, sir.
wala. Okay, sige.
Ah, sige.
Thank you.
Ingat po kayo, sir.
Okay, salamat po.
Salamat po.
Oo.
Paahon to ngayon. Hanapin natin si Lola Bebeng. <laughs> Sawa ni Lolo Ludring. <laughs> Kasi yun po ang instruction ng owner. Yan guys, mataas na kami. Sana may seaofclouds bukas.
Yan eh. Ayan o, yung kubo na yan, yan tayo.
Oo nga, ayan na nga. Wow, ayan na yung tubig oh.
Okay.
O, diba?
Ano?
Ito na kami sa Daluyang Bahaghari. <laughs> May mga platform yung tent. Ayan. Ayun, ang accommodation namin, yung mga kubo na yan. Dito kami sa gitna. Ayan. Baba muna na kami yung aming mga gamit. Ayan.
Hello, Be. Ganda, ano, Be?
Ganda, Bi. Nice.
Hindi ako si Coffee.
Kopi, ayan ah. Galing-galing mo, Kopi. Tumawid sa ilog. Woo! Oh, may talbos pa rito. Pwede tayo magsapaw mamaya sa kanin. Ano? Ayan, ang ganda na accommodation nila, oh.
Wow.
1, 2, 3 na kubo. Merienda muna tayo. Ito na yung binili namin pansit kanina. Short order. Dun sa Baras.
Ay, hindi mo sinakal.
Ayan. Wow, meron pa silang ano, parang Bible. Pagkaing spiritual. Nice. Tara guys, merienda muna tayo. Merong duyan. Ito, dinala namin itong duyan na to. Pero ito, dati nang meron. O, di ba, B? Ayos?
Ayo.
<laughs> Akyat tayo dito sa ano namin, accommodation. Ito yung kubo. Ang ganda, parang may balcony. Tara, akyat tayo. Oops. Ayan. Ganyan siya, guys. Oh. Mga single mattress. Ayan. Ayun. Mamaya meron daw kaming fan dito and solar light, solar with solar fan. So, ayan. Mamaya puntahan natin yung CR. Ayan, oh, meron ditong parang terrace nila or balcony. Ayun, yung aming mga kasama. Ano na, tent pitching. Tara, baba na tayo. Hi, Kali! Kali! Ayun, oh, nagte-tent na sila doon. Ayan, magse-set up na tayo ng tent. Ang ganda rito, oh. Ang ganda ng view. Meron pa silang ang photo op na bird's nest.
Ayos! Wow, may tent na si Kali! Hi, Kali, may tent ka na. Dito ka, baka malaglag ka.
Mali yata. Dapat dito yung ano.
Ay, ipakita natin ang kanilang CR.
Bebeng.
Hi, Lola Bebeng. Good afternoon po. Nahanap ko po namin kayo kanina eh. Kaso wala rin po kayo.
Nasa ilog kami.
<laughs> Opo nga eh.
Paligo.
Buti na lang, familiar kami doon sa pupuntahan namin.
Ay, video mo ba?
<laughs> Kaya ano.
Aalis ako.
Ah, sige po.
Oo.
Yan oh, ang ganda oh.
Para.
Ang linis ng ano nila oh. Lutuan, tsaka yung hugasan ng mga pinggan nila.
Sino?
Ang ganda oh. Ang ganda na tong CR niyo, Miss Jovi. Ang linis.
Salamat.
Ang ganda oh. Tapos may filter pa oh.
Isa pa nga lang.
Naka-filter pa yung ano nila rito.
Yes, naka-filter.
Diba? Ang cute. Oh, pati yung lavatory. Ang ganda oh. Yung basin. Ganda.
Ano lang.
Tapos tira tayo dito. Separate po ba yung ano? Ah, shower na to.
Yes.
Okay. Ito yung shower room nila.
We have a dove sa taas.
Ayan. Okay. Oo nga. Ang ganda.
Ayun mo.
Ayan. Nasaan ang dove?
Ay, dali.
Ay!
Kasama sila. Look, ayun kasama.
May dove. Ay, oo nga. Lagi ba silang nandyan?
Yes, yun yung bahay nila.
<laughs> Ay.
Bago lang yan. Tapos meron kaming kaunting manok sa likod.
Oo nga.
Tapos the owner.
Ah, oo nga, oo nga. Tama.
<laughs> Para walang ano.
Privacy. Oo nga. Ah, ang ganda, oh.
Please. Thank you, Miss Weng, ha.
Okay po, welcome po. Thank you din po sa pag-accommodate.
Nako.
Ayan, ito naman yung kanilang toilet.
Oo, the toilet. The toilet.
Toilet. Oh, di ba? Ang linis naman, oh.
Yan yung mga, ano nung anak ko eh. Pa-painting.
Ganda.
Wala, ano pa lang.
Lalo na pag ano pa to, marami pa kayo naisip na improvement.
Na. Ano pa lang siya.
Di ba?
Sa kabila, maglalagay din daw ng CR and everything.
Bali, ilan pong square meter to, Miss Jovi?
Parang more or less 3,000.
Ah, okay. Mga bagong pisa pala to. Ang galing naman. Sino po nag-aalaga?
Mga amal.
Sila, Lola?
Oo.
Ah, ang galing naman ni Lola.
Oo. Eh kaso yung mga tanim ni Lola na natuyo eh.
Ayun nga, nakita namin yung sili sa sobrang init.
Pero ang dami niyan hanggang dun sa likod.
Pwede ba kami kumuha ng ilang piraso dyan, Lola?
Oo naman.
Pang sausawan lang.
Ay, naku, yan ang
Ayan o.
Very, very mabait yan.
Ayan o, ang dami ng sili ni Lola o.
Oh, ay, nung nakaraan yan ay napakarami.
Kala, natuyo na siya no, Lola.
Natuyo na.
Ayan, may okra pa.
Hindi na nakaya ang init.
Diba? Kaya nga, sobrang init.
Kahit diligin naman siya, yun, natatago na lang eh.
Oo nga po eh. Ito yung pinaka-function hall nila. Ayan. Ganda. Ayan o. Ang laki. Oh, may pinya sila rito oh. Lola, binibenta po ito? Binibenta po?
Kumain na lang kayo.
Ah, talaga? Ito po, Lola. Ito. Bibili po kami.
Ma'am daw. Hindi ako nalilate ako. Ay, hindi, bibigyan kayo namin pa-welcome.
Ayan, umakyat na po ang inahin.
Ganda oh. May pang photo op sila. Sa nest. Wow, may panes. Oh, diba? Woo! Nangingitlog na ako, guys. Ayan, guys, pupunta naman tayo sa ano. Isa sa gusto ko rito sa Daluyang Bahaghari, yung kanilang river. Uy, meron pa sila rito mga bibi, oh. Bibi ba to, bi? Ayan, oh. May mga chicken nga doon, bi. Kakaano lang daw. Kaka-hatch lang ng egg. Ayan, guys, ito yung papunta sa ilog. From the farm, nandito lang sa gilid yung ano, stair. Kaya tingnan natin yung ilog kung gaano ka lalim.
Oh,
Wow, ayan guys, oh. Ang ganda ng ano nila, oh, ito ilog. Wow! Guys, ang linaw ng tubig. Ayan, ang ganda. Ay, tama lang yung lamig niya. Ay, napakalinaw, oh. Wow. Wow, linaw. Tapos tama lang yung lamig niya. Tapos guys, oh, meron sila ritong parang ginawang waiting shed or tambayan, no, para pag mainit or naulan, pwede kang tumambay dyan. O, di ba? Oh, ang ganda maglublob, oh. Hi, Kali! Ayos! Wow, may balsa pa, oh. Wow, ang ganda rito, guys.
Ari na itong ilog.
Wala ka lagi. Tikman ba?
Ayun.
Uy! Ang dami.
Meron pa nga din, eh. Ayan.
Bakit dito yung sinunog? Sa
Meron pa din dito, oh. O solar lang. Ay, meron din yung camp din, oh.
Solar. Baka yung busoy.
Ay, oo nga, no.
Busoy, di ba?
Oo.
Hi, guys. <laughs> Oh, hello, hello kayo sa ano ko, sa vlog ko. Eh, hello! Hello kami! Hello!
Uy, galing.
Oh, di ba? Oo. Oh.
Hindi na natapos yun, be.
Malinaw.
Dito?
Uwi na nga tayo. Nandun ko yung ano eh.
Ayan, tapos na kaming maligo sa ilog nila dito for running water.
Hmm? Hmm. Paano ko naman tayo bababa dyan?